Hello everyone! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa A P M. Punta tayo ng Jockey Club. Mag-ano lang tayo guys. Mag-buy tayo ng, ah hindi, uh, ng Mark six. Dito tayo guys, dumaan sa Crocodile Center. Pababa naman tayo guys ng escalator. Yan. Tatawid lang tayo sa kabila guys. Nandun na ang Jockey Club. So, dito na tayo guys. Tayo ay tatawid lang dyan sa kabila. Ayan, nandyan na ang Jockey Club. Ang lamig guys, mahangin. Malamig pa rin. Baka next week ay hindi na ganito kalamig. Tawid na tayo guys. Pasok tayo ng Jockey Club.
我哋嘅勝出騎師麥道朗咧，亦都致送花束俾我哋兩位嘅女士嘅頒獎嘉賓嘅。Thank you and congratulations again. Ladies and gentlemen, please remain where you are for a group photo. 我哋有請台上嘅嘉賓留一留步影張合照㗎。Let's all look to the front and all our media friends here and all our racing fans here today at Sha Tin Racecourse for this momentous group, uh, group photo on this very special occasion. Thank you，多謝晒我哋台上咁多位嘅嘉賓，亦都再次恭喜晒遨遊氣泡㗎。Congratulations once again！花旗銀行香港金杯嘅頒獎儀式嚟到呢度已經係圓滿結束啦。三冠大賽嘅比賽 The Champions and Chater Cup will be held at Sha Tin Racecourse on twenty-fifth of May. Don't miss out and see you there.
就係陳來影片啦，咁啊外檔一嘅馬啫，係咪？不過今日咧，
Nakabili na ako guys ng Mark six. At maglakad-lakad lang ako dito guys. <clears throat> Hindi makakain ng ano. Ito masarap dito guys oh. Hindi lang ako makakain ng ice cream. Gusto ko sana ng ice cream nila. Oh. Wala man lang mura-mura dito sa Kwun Tong guys. Ang mamahal. Ito ang mamahal ng mga bag dito. Hundreds, hundreds. Pero magaganda siya guys. Tawid tayo sa kabila guys. Hindi naman ako pwedeng kumain ng sushi guys. Hindi pwede sa akin yung mga raw food. Yan. Tawid na ulit tayo sa kabila. Babalik na ako doon sa mall. Tapos, tatawid pa ako doon sa kabila. Ala, yung lakarin. Di bali guys. Exercise na rin yung kalalakad. Di bali mapagod tayo. Exercise.
Hindi ko nadala guys ang aking uh, stick. Ang aking selfie stick. Parang gusto ko muna umakyat sa taas guys. Ito tayo ng sixty-eight. Mag-window shopping lang tayo dito sa sixty-eight guys. Nung nakaraan ng mga bra, naging nine point nine zero. Tingnan natin ngayon kung meron pa. Titingin-tingin lang. Tapos mamaya pasukin natin ang Uniqlo. Taas. <coughs> Hmm. Umuuso na naman ito guys, oh. Yung palda short. Ang ganda nito ah.
快啲嚟挑戰心儀商品，打造屬於你嘅獨有造型啦！最新嘅 Migrate 系列穿搭貼士，每週限定優惠。如果想知道及了解更多詳情，歡迎向我哋嘅店員查詢。多謝。
Ito ng mga damit nila. Sale din. Wow. Ayun, ito sale guys, oh. seventy-nine. Pangit naman ang kulay. Papa tayo di sa kabila guys, sa may M T R. Tapos, tawid tayo doon. Ay, may ano sila, ano ba doon? Bazaar. Ayun guys, punta tayo doon. Lakad-lakad, puro lakad.
Dito kasi ako guys bumibili ng bra. Ay oh, fifty-nine ninety. Ay, may buckles. Bawal na kasi guys sa akin yung may ano, yung may bakal. May bakal. May bakal. Pero dito pwede ko siyang walang sizes. B seventy-five, B eighty. Wala na. Wala nang sizes, maliliit. Ito, fifty percent off. Wala na. Lumipas na ang mura guys. Wala, hindi na tayo makabili ng bra. Nagmahal na siya guys. Wala nang sale. Lakad na ulit tayo. Anong oras na ba? Tawid tayo sa kabila. Ayan guys, nakatawid na tayo dito sa kabilang side. Wala na tayong ginawa. Naubos ng oras natin sa kalalakad. Ganun lang ako guys. Lakad lang ng lakad. Ano naman tong thirty dollars, fifty for two. Ito guys ang park dito. Mamaya tayo upo dyan. Ay, hindi na pala. Hindi na tayo dyan dadaan sa park. Dito na lang tayo. Kasi mamaya doon na ako sasakay ng bus pauwi sa amin. Nakatambay na rin ako isang beses dito guys. Diyan ako kumain sa park. Ayan, may mga Pinay na nagtitiktok. Ganda rin dito guys. Ayan. Marami din kainan doon oh. May Cafe de Coral. May McDonald's din sa banda dulo guys. Ito yung mall nila. Ayan, ang ganda ng puntong. Nakasulat na puntong.
Lakad-lakad lang. Ayan, puro lakad si Inday. Hanggang sa mapagod ang ating mga binti, ang ating mga paa. Ayun, magtingin pala ako dito ng initan ng tubig, guys. Walang maliit. Ang lalaki niya. Kung may maliit sana. Ay, ito. Mamaya. Ah, guys, ang lalaki ng ano nila, yung initan ng tubig. Malalaki siya. Walang maliit. Punta muna tayo sa sa ano, sa three sixty shop. Tingin tayo ng makakain natin sa buong. Ay, hindi na pala kasi bukas punta kami ng market ni Lola. Pero tingin pa rin ako din eh. Masarap kaya guys ang birch tree. Ito kasing nabili kong Ovaltine, hindi siya masarap. Ewan ko yung birch tree kung masarap. Parang gusto kong bumili. Try ko kaya to guys. Dutch Lady pala. Akala ko birch tree. Hindi ko alam kung masarap to guys. Hindi ko pa siya natatry. twenty-nine. So one hundred na rin. So seven hundred plus pesos. Ito sarap nito guys. Bili pala ako nito. Isa lang. Sarap to eh. Langka. Bili tayo isa nito. Cheese. May paa ng manok oh. Parang gusto kong itry ito. Milka Chips Ahoy. nine dollars. Nandito guys, sa Kwun Tong, merong Megamax din outlet. Pero hindi siya ganun kagaganda yung nandito. Ay, may isang mahaba. Parang maganda to guys. Ito kaya.
Skechers. Ang pangit naman ng kasama. Oh. Minimix talaga nila. May isang maganda, Skechers. Pero ito, may maganda rin black. Kaya lang, ito naman orange. Tapos may ganun na kasama. Ano to, Tommy. Ito ang gusto ko guys, oh. Ang ganda ng black niya. Tingnan ko nga kung... Ay, saglit.